Ang tumataya sa lotto, mga mahihirap. Di ako papayag dahil marami mawawalan trabaho. Libo-libo mawawalan trabaho. Yabang ninyo sa P C S O. Ano bang pinagmamalaki ninyo? First time in history, for your information. Anong meron sa P C S O? At ipapasubpoena ko kayo. Samantalang lahat ng mga agency ng gobyerno, pag pinapatawag sa Senado, pumupunta kayo sa P C S O, hindi. Ano meron sa inyo? Anak kayo ng mga Diyos? Kayo sa P C S O, parang sa tingin nyo, you guys are very special. I don't know kung anong pinagmamalaki nyo, lalo ng boss nyo, si uh, Robles. We sent a letter to you last several weeks ago para sa hearing na ito. And you sent us a letter saying hindi kayo makaka-attend. Lahat nagpa-reschedule ang P C S O. Nung magpa-reschedule kayo, tinanggap namin yung rescheduling ninyo and then only for us to receive a letter stating na hindi na naman kayo makakadalo. Ang yabang ninyo sa P C S O, ano bang pinagmamalaki ninyo? Anong meron sa P C S O? Samantalang lahat ng mga agency ng gobyerno, pag pinapatawag sa Senado, pumupunta kayo sa P C S O, hindi. Ano meron sa inyo? What makes you so, so very special? Ngayon, wala dito yung boss nyo. Kayo mismo ang humingi ng reschedule and then pagdating ng date na pinatos namin, yung date na binigay nyo a week later para sa hearing na ito, magpapadala kayo ng sulat last minute na hindi kayo maka-attend. Samantalang lahat ng agency ng gobyerno, pag may hearing, pinapatawag sa Senado, pumupunta. Sorry, kayong dalawa, baka magigisa kayo. Sinubo kayo sa Lion's Den nitong boss nyo na dapat ang boss nyo nandito, hindi kayo. Diba? Nagpadala kami ng invitation sa inyo ahead of time, way, way ahead of time. Hindi kayo kumibo. And then last minute, sinabi nyo hindi kayo maka-attend dahil launching ng E-Lotto. At nag-request kayo ng reschedule for another week. Kayo pa mismo nagbigay ng date. And we said, okay. And then pagdating ng date na yon, the day before, hindi ulit kayo maka-attend. Lahat! Kung hindi pa ako nagbanta na magpe-privilege speech ako at ipapasubpoena ko kayo, hindi pa sana kayo mag-attend. May umattend nga, dadalawa lang. No, galit ako. Kasi lumilitaw na meron kayong pinagmamalaki. Nagmamayabang kayo sa P C S O. Galit ako sa sistema na inilatag niyo na kung saan kayo po'y nagmamayabang. Diyan sa P C S O. Not you personally. I'm sorry. Kung ikaw ay na-offend, it's not, it's not about you.
Good morning, Mister Senator. Uh, to be uh, frank, Your Honor, the only reason why we're requesting for an extension is because the launch of our P L S is due on October first.
Nung kinancel nyo yung unang patawag namin, kayo mismo ang nagbigay ng date kasi sabi nyo meron kayong e-lotto launching and then you guys gave us the date na available kayo. And then when, when we said, okay, sige, yung date na yon isa-set natin for uh, next hearing, kayo po nagbigay ng date. And then last minute, the day before, sabi nyo hindi kayo maka-attend. Lahat kayo, parang boycott. Yun ang sinasabi ko, ano bang pinagmamalaki ng P C S O? Anong meron sa inyo? Anak kayo ng Diyos dyan sa P C S O?
Um, Your Honor, uh, no, Your Honor. Um, I would like to explain the reason for our requests.
No, you don't have to request. Nagmamayabang kayo siguro that the, the least that you can do is apologize.
Sir, which is why I'm asking for an apology, Ma- Your Honor. And I'm explaining the absence of the resource persons who can explain and um, answer your questions in detail. Um,
No, Ma'am Attorney Contacto. Remember, nung unang hearing na sinet namin, that was last week, and you were given notice uh, way ahead of time, umoo kayo, and then last minute, sabi nyo, launching ng e-lotto. Wait a minute. And we said, okay. And then kayo mismo ang pumayag na iset it, the, to, to set the hearing for another date.
uh,
Okay? So, dapat nakapag-adjust na kayo. Dapat nakita niyo na po yung schedule ninyo na kung pwede ba kayo hindi a week later. And then, all of a sudden, hindi na kayo pwede. Come on. Come on.
um, Mister Senator, I have a copy of the letter that we sent. There was no mention of the E-Lotto. What we have here is, uh, well, we did mention September eighteenth.
Yung first, yung first letter ninyo is e-lotto launching.
Uh, it was two um, agendas, Your Honor, that we raised in the first letter. So in the first paragraph is the launch of the E-Lotto. In the second is the transition to the P L S, sir. Right now, I cannot stress enough, sir, the reason why we need to focus on the P L S. And if you would allow me to explain, sir, this would explain the, uh, the absence of our officials right now. As I was saying, sir, our um, E L A, the equipment lease agreement, which is what is which is the system that is currently being used by the P C S O, is set to expire on September thirtieth.
Okay.
It
Ay, ayokong ubusin yung oras natin, Attorney Contacto, dahil lang sa magpapal- pagpapaliwanag ninyo. Let's proceed na lang. Basta the fact remains na ang yayabang nyo dyan sa P C S O.
okay, sir.
This is the first time it happens dito sa Senado na twice in a row, last minute, magka-cancel, magbo-boycott ang isang agency para sa isang hearing, napaka-importanteng hearing na patawag ng Senado. First time in history, for your information.
Nagets nyo?
We apologize, Your Honor.
Thank you. Now, nung last hearing, sinabi ko, yung mga kabo nyo sa S T L dapat mabigyan ng mga benefits. Nag-oo kayo, you send us a letter na on process, et cetera. Anong nangyari? May benefits na ba yung mga kabo kobrador ng S T L o wala pa rin? Dapat meron silang S S S, PhilHealth, Pag-ibig. Because every single day, sinasabi nyo agent sila, sinasabi nyo part-time sila. No, every single day, umulan man, uminit, umiikot mga yan para mongolekta ng taya. Hindi mabubuhay ang S T L kung wala mga kobrador, kung wala yung mga kolektor, kung wala yung mga kabo. Kumikita ng milyon-milyon, bilyones kada taon ang mga S T L operator na yan, and yet katiting lang na portion yan ilaan para sa benefits ng mga kabo at kobrador, hindi magawa-gawa. Why? Paki-explain.
Ang nag-guide po kasi sa amin is yung aming uh, S T L Implementing Rules and Regulations, yung I R R po. Nakasulat po doon kasi, uh, which was approved by the O P rin po. Nakasulat po doon kasi na ang mga empleyado po, yung sales force po ng mga S T L agents po namin ay uh, they are required to submit yung mga registration nila sa S S S, PhilHealth, et cetera, et cetera po. So, and also included in that yung certificate of remittances po nila to show proof that uh, they have been complying with uh, the requirements of the law insofar as benefits are concerned under PhilHealth and S S S po.
Hindi nila submit? Hindi, hindi sila nakapag-comply doon sa request ninyo? Doon, okay.
So,
Teka muna. So, yung mga kabo at kobrador, ni-require nyo na mag-submit ng mga documents.
no, sir, the A A C, sir, Authorized Agent Corporation, sir. So these are the corporations who operate the S T L.
Okay.
Now, uh,
So, what, what did you require from, uh, authorized agent?
um, under our I R R, sir.
Huwag ka na mag-acronym kasi hindi ako sanay.
Okay, sir.
Okay.
Under our rules, sir, um, authorized agent corporations are required to submit the proof of remittances to S S S, PhilHealth, and Pag-ibig.
Kaya nga, i-require nyo nga itong Authorized Agent Corporation.
Yes, sir. They are being required, sir.
Oh, eh kailan nyo i-require sila na i-submit those proper con-, documentations, comply, magko-comply sila nang sa gayon, magkakaroon ng S S S, PhilHealth, Pag-ibig, ang mga kobrador at kabo.
Um, we,
And I want it to happen kasi nung last time nangako kayo sa akin na magkakaroon na, and this was months and months ago. Bakit hanggang ngayon wala pa?
we have about twenty A A Cs who applied for renewal, and consistent with our rules, they were made to comply with the submission of the proof of remittances to S S S, PhilHealth, and Pag-ibig.
Huwag na natin ipa-compl-, gawing komplikado.
Yes. We will give an update by next week, sir.
So by next, next week, we, you will give us an update kung kailan may sakatuparan ito na magkakaroon ng benepisyo ang mga kabo at kobradores ninyo.
Yes, sir. Yes, sir.
Pero I doubt it.
Or baka hindi na kasi may balita ako na gawin nyo ng electronic, Lotto and then S T L, wala nang kabo.
Um, we are not familiar with the news.
That's why mamayang one o'clock, nag-file ako ng resolution ng bill na hinaharangan ko yung pagiging electronic na ang Lotto at S T L. Ang tumataya sa Lotto, mga mahihirap. Hindi ako papayag dahil marami mawawalan trabaho. Libo-libo mawawalan trabaho. Wala kayong pakialam kasi ang pakialam nyo, magkano bang kikitain dyan sa electronic? Magkano kikitain dyan sa apps na babayaran ng fourteen percent? Sa gross receipt, fourteen percent ang kikitain ng apps application na gagamitin ninyo. For all we know, baka isa sa inyo dyan, may-ari niyan eh. I don't know. Wala kayong, alam nyo, kayo dyan sa P C S O, ang nagpapasahod sa inyo, mga pobre, why? Ang tumataya sa Lotto, mga mahihirap. Wala namang mga taga Forbes Park na tumataya sa Lotto. Gets nyo? Lahat yan, mga mahirap. Lahat ng tumataya sa S T L, mahirap. Tumataya sa Lotto, mahirap. Nangangarap na kahit papaano makachamba, manalo ng isang libo, o kung magkano man, may pandagdag sa kanilang mga pangailangan. Kaya kayo, ang gaganda ng mga damit nyo, ang nagpapasahod sa inyo, mga mahirap. And yet, itong mga mahirap, tatanggalan nyo ng hanap buhay. Itong mga kabo, ipipace out ninyo. Itong mga lotto outlet, ipipace out ninyo. Ilan ba ang lotto outlet? Ma'am,
We don't have the data right now, sir.
alam nyo ba, pag naging electronic na yung, uh, lotto, yung tayaan, papipace out na yan, yung mga lotto outlet. And we're talking about hundreds or even thousands, I think. At ilan ang mga empleyado niyan? Okay, let's proceed. Doon sa e-lotto. Sino ba kasi may pakana nitong e-lotto na to? Sige nga, bakit gawin yung electronic itong lotto?
What we have is only a test run. We are not, we are not totally phasing out the lotto agents. As in fact, um, as I have mentioned a while ago, we will be transitioning to the Philippine lottery system.
Yes, test run. And then later on, sasabihin, ay, successful, ay, tanggap ng mga tao, then itutuloy-tuloy nyo na yon. At magiging permanente na yon. Kasi nga, meron kayong kakontrata, itong kumpanya Pacific something, na kikita ng fourteen percent gross receipt na mga taya. That's so F big. Dati nga, twenty-two percent eh, siguro. Tinablang kayo ng hiya. Siguro na inabot kayo ng kahiyan dahil ang garapalan. twenty-two percent i-charge nyo sa bawat taya na mapupunta doon sa application. Now, we could have just buy out that application na yan. twenty-two, pero anyway, naging fourteen percent na lang. Pero malaki pa rin yun. Sa bawat taya, fourteen percent mapupunta doon sa apps. Kita nyo kabalastugan ninyo?
Reason, sir, why we are considering E-Lotto is because of the proliferation of illegal lotto betting sites. I actually accessed one about two weeks ago. So these are these are electronic platforms, mobile applications rather, that claim to be accepting bets for lotto. The payment that they make is through GCash. Um, illegal, sir.
I mean, merong mga illegal betting station sa Lotto.
No, sir. What I am saying, sir, are illegal betting sites that are not affiliated with P C S O who get bets for lotto. They get,
And, and because of that, kaya kayo mag-open e-Lotto application?
sir, sir, the agency, Your Honor, the agency is losing, I think, about four billion from this, these illegal betting sites.
Okay, give me a, a, a list of that. Give me a record of that.
We will be giving you, sir, the list of the illegal betting sites as well as the illegal mobile applications that claim to be getting bets.
Sige. No, ang alam ko na ang ginigirilya o nagkakaroon ng illegal patayaan, S T L, pero sa Lotto, no, no.
No, sir. There are also illegal. We will be giving you, sir, a list of all the um, websites, illegal websites, as well as the illegal mobile applications.
Okay. Alam mo, Attorney Contacto, alam naman ng lahat, okay, kahit na bata, matanda, na merong lotto betting stations. Yung sinasabi nyo, yan ay testing pa lamang. Eventually, magiging regular na yan, magiging permanente na yan. Huwag nyo naman kaming bolahin. Huwag nyo naman kaming lokohin.
Sir, just because that platform will be here.
No, ilang taon ka lang ba? You're young and, and you cannot fool me. Kayo dyan sa P C S O. Eh, yung boss nyo nga dati may involved sa katiwalaan sa ano eh, L R T. Tapos lolokohin nyo kami. Alam mo ba yung boss mo, di ba? Nasangkot sa katiwalaan yan before, but anyway, you don't have to answer that because that's besides the point. Oh. Sangkot sa katiwalaan yung boss mo. Tapos ngayon, magmamayabang kayo sa akin.
Um, from our legal,
Then, kung may mga illegal betting sites, then call the police, the N B I.
and we did, you sir.
Well, then you don't have to change the system just because may mga illegal sites para kayo ay magbubukas na another problema. That's another problem by coming up with e-Lotto because yung e-Lotto, pwede nang tumaya pati mga bata.
Um, we, I beg to disagree, sir. Um, our yes, sir, because under our guidelines, it is required that a K Y C procedure will be undertaken strictly before any bettor can access our platform.
No?
Um,
Iha, halatang bago ka, halatang bagito ka. Okay, K Y C, know your client. Eh, pwede naman mag-utos ng mga bata, ng driver nila, ng kasambahay nila.
yes.
Pwedeng utusan ng bata ang nakakatanda sa kanila. Eh, ganun din yung ginawa ng e-sabong. May mga K Y C, K Y C din yung e-sabong. Pero, ano nangyari? Lahat tumataya. Nakakataya. No. No. Yung sinasabi mo K Y C, naintindihan kita.
Pero makakataya pa rin mga bata. Sabi ko kanina, pwede naman utusan ng mga bata ang mas nakakatanda sa kanila. Pwede nilang utusan yung kanilang driver. Pwede nilang utusan yung kanilang gardener. Pwede nilang utusan yung barkada nila. Pwede nilang utusan yung magulang ng kanilang tropa.
Hindi pa ho siya talaga uh, fully operational sa market. If it uh,
Harangin ko yan. I'll do everything in my power. Harangin ko yan at hindi matutuloy yan. Trust me.
system lang po, sir, wala pa wala pang games po 'yun.
Kaya nga, kaya nga, and then of course, pagdating sa bidding, madali man marig yung bidding. And then, hanggang sa, wait a minute, hanggang sa tuloy-tuloy na maging operational na yung E-Lotto.
Yes po, sir.
Kaya nga harangin namin yan.
Yes po.
Maraming mga senador kausap ko na hindi sang-ayon dyan because maraming mawawalan ng trabaho. Ilan ba yung lotto outlet sa buong Pilipinas? Bawat isang lotto outlet, ilan ba ang mga nagtatrabaho dyan? Lahat ito magiging jobless. Sino ang panalo? Yung may-ari ng application na kumukubra ng fourteen percent. Nagdagdag kayo ng sakit sa ulo. Okay na yung lotto outlet. Yung mga tao natutuwa pag mataas yung, yung pot, pipila sila. Ngayon, electronic. fourteen percent, malaki pa rin. Dati nga, twenty-two percent yan eh. Siguro, inabot kayo ng hiya. Garapala na ata ito. Sige, baba natin sa fourteen percent. Ngayon, fourteen percent, still, mali pa rin. At ang balita ko, later on, iwa-wipe out nyo yung mga lotto outlets na may nagtatrabaho dyan, mawalang trabaho, and then later on, sasabihin nyo successful, viable, pati yung S T L, na libo-libo na naman ng mga kabot kobrador ang mawalang trabaho. Wala kayong pakialam sa mga mahirap nating kababayan. Wala kayong concern. Yun yung point ko eh. Kasi kung meron kayong concern, last year pa natin pinag-usapan yung benefits ng mga kabot kobradores ninyo. Dahilan kung bakit kayo may trabaho ngayon at meron kayong sweldo, kumikita kayo because of the mananaya. Yung mga hirap. Ngayon, tatanggal mo ang trabaho mga to.
We are not uh, phasing out or terminating any
Well, eventually you will. Meron akong reliable source. Eventually you will. Yung S T L ipipace out nyo. No, kahit na anong iling mo, iha, mag-iling ka na hanggang gusto mo. Okay? Hanggang gawin mo trompo yung ulo mo sa kailing, meron akong reliable source na eventually, pati yung S T L, gagawin yung electronic sa taya. It's okay. Umiling ka lang. Sige, bigyan kita isang minuto. Umiling ka na, umiling.
Your, Your Honor, the E-Lotto po is just an expansion and addition po to our existing fixed uh, machines po, sir.
Alam mo, attorney, sir, ma'am, attorney, kahit na anong klaseng palusot ang gagawin nyo, alam ko naman ang endgame nito.
Yes po, sir.
May sasakatuparan yung plano ninyo. At ano yung plano na yon? May kumita na malaki at the expense of the poor people. Ito, two thousand terminals, lotto terminals, lotto agents nationwide, ay napasara na ninyo. Sinabi nyo due to low sales. Pero ang reason ay sapagkat papasok ng E-Lotto. two thousand. Isipin mo ilan mga empleyado ang nawalan ng trabaho. Empleyado na nagtatrabaho sa lotto outlets na yan. Okay, papunta rito itong grupo. Sige, tingnan ko. Magsinungaling kayo, darating sila rito, piniimbitahan ko. It doesn't make sense. Magtatayo kayo, mag-uumpisa na yung E-Lotto, electronic, and then magre-recruit kayo, magtatayo kayo ng more lotto outlets. It doesn't make sense.
Uh, Your Honor, to clarify,
Sino, sandali lang, sino pang papayag na magtanggap ng offer ninyo para magkaroon ng lotto outlets? In fact, nandiyan ang electronic.
um, Your Honor, to clarify, um, the six thousand five hundred were the number of terminals.
Tingnan nyo ako, attorneys, kayo mga abogado, okay? O sabihin natin kayo, magkakaroon na ng e-lotto. Kayo ba papayag na magtatayo ng lotto outlet? Na alam nyo naman, mas ipiprefer pa ng mga tao na tumaya na lang online kaysa pipila. Hindi na maging viable yon. Nagsara na ngayon two thousand eh. Ngayon mag-open kayo ng another two thousand. Lokohan to. Sino pinagluloko nyo? Lokohan yung lalo niyong panot. No. You're making a fool out of us. No. Mag-open kayo ng more lotto outlets and yet nandyan na, parating na itong e-lotto. Sino pang tataya sa lotto outlets na very convenient, pindot-pindot lang sa cellphone, makakataya na sila. Mababankrupt. Mababankrupt. Mapipace out na ito. At ilan ang nagtatrabaho dito sa mga lotto outlets? Maging yung may-ari niyan, na ilang inaasahan na negosyo nila, na may ibang pamilya din yan, may mga anak din yan. Maraming maapektuhan doon sa electronic lotto. Ang kikita rito, yung may-ari ng application. Yung magpo-provide. Kasi nga fourteen percent ang kikitain sa gross receipt. So, therefore, siya may kinabang. Alam niyo po, uh, Madam Attorney, Sir Attorney, Attorney John Derek, yung bang mahirap nating kababayan, naghihirap na, lalo sila maghihirap. The poor become poorer, the rich become richer. Kasi itong may-ari ng application ninyo, mayaman na to. He's a billionaire. They're a billionaire. And dadagdagan yun panibagong bilyones. Ito may-ari ng application. Itong mga lotto outlets operators, mahirap lang ito sila. Gusto nila magkaroon ng extra income o ito ng pinakahanap buhay nila at magkakaroon ng mga empleyado. Lalo sila maghihirap. And I would like to remind you again na nandiyan kayo sa P C S O para manilbihan sa mga mahirap na kababayan na pupunta sa P C S O, di ba? Humingi ng gamot, pumipila, financial assistance, pang-ospital, at saan galing yung mga pinamimigay niyong pera? Alam niyo naman, di ba, sa mga mananaya? At sino po yung mga mananaya? Mahihirap po nating kababayan na nagbabakasakali na manalo at magkaroon ng konting pera, mapunuan ang kanilang mga pangailangan na hindi sapat sa kanilang kinikita, pambili na ng bigas, pagkain, itinataya pa. Alagaan yung perang yon. Huwag yung basta-basta nang winawaldas. Kung ano-ano yung mga ilalagay niyo mga sistema. Bakit kinakailangan ipapasa niyo po, i-outsource niyo yung application? Why not come up with buy your own application para makatipid tayo ng fourteen percent?
Y- Your Honor, uh, based on the report po ng aming gaming sector, we don't not, we do not have the technical or technological capability po, sir. That's why we, ito po yung mga established systems na po, sir.
Yes, pero bakit, ba't hindi kayo mag-develop? Ba't hindi kayo bumili?
Well, uh, the reason why po yung ginagawa po namin ngayon is test run po muna to see if it's viable.
Hindi nga, sir. Maghanap kayo ng mga I T experts na pwede makatulong sa inyo na mag-set up ng application. Pwede nyo naman gastusan yan, budgetan, hanggang sa makabuo kayo na asang application na will meet your needs dito sa e-lotto ninyo. Kung halimbawa, papayag kami. Diba? Bakit kinakailangan mag-outsource pa kayo na pagkamahal-mahal? Magkano bang kita ng lotto a year sa taya? Gross po, gross. Approximately, more or less. Yung matitipid nyo doon, edi panibagong ambulansya yun. Ilang mga may sakit, may mga cancer, chemotherapy ang matutulungan. Marami mapapagamot. Kaysa naman payayamanin nyo lalo ito may-ari ng application. O sige, magkano po yung gross receipt? Sino may calculator dyan? May calculator nga tayo. Okay, twenty-one point five five billion in twenty twenty-one. Wow, kaya pa ba ito ng calculator? fourteen percent ng twenty-one, sabihin natin twenty na lang. Magkano? Ito ang mapupunta doon sa may-ari ng application. Sana mabi anak ng karagatan, anak ng dagat.
Wow! three billion, napakaswerte naman ito may-ari na application na ito. Sino bang may-ari na application na ito? three billion ang kikitain niya a year. Ilan ang mapapa-sponsor niyo ng kidney dialysis, chemotherapy, ambulansya, ang dami ang three billion mapapagamot. Ang dami makikinabang sa three billion na yan. A year. And forever ang contract na yan. Kaya sabi ko, kung bibili kayo, magtatayo kayo ng sarili niyong apps, hindi siguro abutin ng three billion. Pinakamalaki na siguro one hundred million. one hundred million lang sabihin natin. three hundred million lang kunyari lang. Oh, tipid pa rin kayo ng seven hundred million. One time. Kita mo? Kung anong pinagagawa niyo dyan sa P C S O, nag, para kayo naglalaro lang. Para kayo nagja-jackstone at uh, jack and poy lang dyan sa P C S O. Pinaglaruan niyo yung pera ng mga mahirap nating mananaya. You're playing with their money. three billion. Eh kung twenty-one billion, lagyan mo. twenty-one billion, magkano ang kikitain itong application ito? It's twenty-one billion times twenty-two percent. Magkano sana kung hindi sana napigilan? four point five billion sa twenty-two percent. Ganito na lang pong gawin nyo. Pero ako po hindi papayag, harangin ko to. Pero kung sakali, for whatever reason, nakalusot kayo, pero harangin po namin yung Senado. Marami pong mga kumukontra. Sana po, nagtayo na lang kayo o bumili na lang kayo. Mas makatipid pa. Marami mapapagamot. Kidney dialysis, chemotherapy, ambulansya, at kung ano pang may sakit. Pero hindi ako papayag. Kahit na ganon, hindi ako papayag kasi ayokong ma-, ma-, marami madidisplace ng mga, ah, lotto outlets at yung kanilang mga trabahador. At alam niyo yung karamihan sa mga trabahador nila, mga kamag-anak nila. Ito na pala, itong may-ari ng application para sa E-Lotto, si Mister Willie Osier. I don't have anything against Mister Osier. I don't know him. Pero magiging bil- bilyonaryo na ito, lalo pa siya maging bilyonaryo. Anyway, next time siguro, sabihin niyo sa boss, wala naman kami kinalaman dito, boss. Hindi naman kami kumikita rito. Kayo naman kumikita dyan. Mga boss pala, wag lang. Hindi ko, para, mga boss, kayo naman kumikita dyan. Kami, sweldohan lang kami. Ba't kami isusubo niyo, boss? Ilan dyan sa mga kasamahan ninyo, corrupt. Anyway, ready na po kayo mag-swear? Meron ka, meron kang competition nagbebenta ng ticket.
Ako eh Opo, eh, nag Hindi ko alam kung pwede kong sabihin pero
Sino po ito? Okay. Ma-, uh, Comsec, can we put them on?
An S. Your Honor.